Ay, Leni ako. Leni Sara ako.
Ay. Sir, sinuportahan niyo rin po ba si BBM noong eleksyon?
No.
Hindi. Bakit po?
Eh, nasa ulo ko yung history nung nakaraan eh.
Ah, kumbaga yung doon yung binase sa ano po bang nakaraan nung kanyang tatay?
Marami. Marami, marami, marami.
Ah, pwede niyo po ba ikwento yung ilan sa mga
Alam mo si President Marcos yung senior, matalino yan, marunong yan.
yung senior? Mm.
Kanya lang yung mga nasa paligid niya.
Ay, nasa paligid.
Oo, matalino yan kung kukunin mo. Eh, umabuso yung mga
Hmm.
At saka hindi mo mawawala sa history si Marcos. Aminin natin, di aminin. Pero doon sa anak niya, hindi ako masyado.
Alam mo kasi ang vlogger kasi, dalawa yan eh. Based sa reality na nangyayari sa bansa.
Kumbaga yun yung dahilan kaya hindi niyo na binoto yung anak niya nung eleksyon.
Oo, hindi. At saka, yung istorya kasi ni Duterte, si Duterte noon, binase ko naman doon sa tatay.
Kasi nga, pag vlogger ka, kung ang serbisyo mo para sa tao, dapat huwag kang maging loyal sa politiko. Maging loyal ka para sa inang bayan.
Hmm.
Kasi nung araw, magaling, napalakad, napatino niya yung mga tao sa kwan.
Putik, sabi ko sa'yo, sa mga Duterte, harap-harapan ko sabihin sa inyo, kung isa man sa anak ni Duterte ay hindi magandang ginawa sa bansa natin, hindi ko iboboto.
Kanya lang, nung kwan na, alam mo, ang nakakasira sa mga nakapwesto, yung mga nasa paligid nila.
Oo, hindi ako nakabase sa DDS ako, kaya iboto ko lahat ng Duterte.
Ibig sabihin ngayon po sa pamumuno ni BBM, sa inyo, kumbaga sa tingin niyo yung
Hindi. Pag nakita ko na ang isang Duterte walang ginawang hindi magandang ginawa, hindi ko iboboto. Dahil sa pangalan Duterte.
may kumbaga meron din kinalaman talaga yung mga nasa paligid din niya ngayon.
Malamang,
Halimbawa asawa niya gano'n.
malamang, ikaw nagsabi nun, ha?
Kasi maraming nagsasabi. Kasi marami kasi nagsasabi talaga na may mga nagsasabi po kasi talaga na may ano talaga yung asawa niya sa ano, kumbaga nagdedesisyon lalo sa pagdesisyon, tsaka yung pinsan niya.
Ikaw nagsabi nun. Alam mo sa totoo lang, yung mga nakapwesto gusto talaga niyan
Oo.
Kaya nga, sir,
magbago lahat.
Hmm.
ang hirap patikusin ni Duterte.
Ang nagiging problema sa politika ngayon, yung mga nasa paligid.
Ang hirap patikusin ni Duterte. Mabaliw-baliw ka pag binatikos mo si Duterte.
Hmm.
Eh, sino bang kwan ang ayaw umasenso ang kwan?
Mabaliw ka.
Eh, kanya lang umaabuso yung mga nasa paligid.
Alam mo.
Eh, siyempre yung presidente, hindi naman niya lahat nakikita yung mga pinaggagawa ng mga sumisimple.
Kahapon nga si Corina Sanchez nung nakaraang linggo nandun sa Davao.
So, ang balik nun, nandun sa nakapwesto sa itaas.
Dinag ang Davao. Sabi niya dito sa Davao, tingnan niyo ang ganda, walang mga kuryente sa taas-taas, mga ganyan.
Pero magandang kwan nila. Eh, palagay ko yung sinasabi mo 20 pesos, talagang gusto ni kwan yan.
Nasa ilalim na at continuous na pinapailalim ang mga Corina Sanchez.
Pero malabong mangyari.
One week ago,
Malabo nangyari.
Malabong mangyari.
sabi niya dahil yan sa pamumuno ng local government ng Davao. Sino mayor doon?
Malabong mangyari. Eh, sa local election lang eh.
Bakit dagdag katanungan.
Ewan ko kung natanong na.
Eh,
Sir, bali-balita po kasi na tatakbong senador si Baste. Iboboto niyo po ba siya o hindi?
Baste Duterte.
Baste Duterte.
ay, nagdadalawang isip ako.
Hmm.
Nagdadalawang isip po kayo.
Tsaka hindi ako conforme doon sa kwan, magkakasama yung magkakapatid, yung mga kwan.
Mahirap.
Yung isa tama na.
Oh.
Eh, darating araw eh, kung kunyari pumasok yung, kunyari dumating yung time na may apo, may kwan.
Sa kanya, marites eh.
Eh, baka pagdating ng araw, isang pamilya na lang nagpapalakad ng Pilipinas.
Marites yung sinasabi.
So si Pia Cayetano at saka yung kapatid niya, O hindi na rin kayo magboboto ng
Pero kung si
Basta kung ano yung sinasabi ng mga kasama niya ng mga vlogger,
gano'n?
Hindi siguro, hindi ako kuwan do'n.
yan lang siya. Wala.
Eh, dun pa eh, yan baka sakali pa.
Imee Marcos.
Alam mo kasi yung istorya ng sa may Makati ng tsaka kuwan, eh, kanya-kanya sila ng
Bye! Pag may nagpakulay!
pasiklab. Ngayon, kita mo nagmumutik-mutikan pa mag-away. Eh, ba't isantabi nila yung away-away na yun, yung kuwanin nila yung problema ng mga tao.
Abay, pag may nagpakulay! Grabe naman, nagagalit naman kayo sa mga basher ba? Sunod-sunod na naman.
Hindi yung lalo na sa hearing, naku wala makikita mo magtatanong walang kakuwenta-kuwenta.
Si Tropang OFW road to 100,000 subscriber.
Tapos yung iba pakuya-kuyakoy lang na ang nakikita ko lang talagang kuwan dun, si Hontiveros 'yan, si Gatchalian, 'yan gusto kong mga magtanong 'yan.
Bye, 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 bye. Akin makinig muna. Nung nakaraang Friday, nag-usap kami.
Maayos silang
August 28 years, alam mo magkano, ano yung kanyang Pasilipin natin.
magtanong. Tsaka kuwan, yung tanong nila may kabuluhan talaga. Eh, yung iba kasi makita lang, alam mo yung uma-attend ng hearing na yun, kuwan lang 'yan.
Silipin natin yung ano niya. Bye, pag hindi magpasilip, hindi natin kakampiyan. Silipin natin try mo daw, silipin.
Umattend ka, kasi mag-e-eleksyon, madaanan ka lang nung camera.
Nito. Pasilip ng AdSense, boss.
Hmm. Ayun.
Pero ako talaga kuwan ako kay hanggang ngayon sa mga Duterte pa rin ako.
Duterte pa rin po kayo.
Kay Sara lang.
Ibig sabi pero 'pag if ever tumakbo po si Tatay Digong na senador, susuportahan niyo po? Senador naman po 'yun. Halimbawa tumakbo po siya.
Medyo nagdadalawang isip ako kasi
Bakit po?
ang tingin ko sa kanya yung health niya, eh.
Ah, yun kumbaga yun ang iniisip niyo para sa kanya kasi medyo may edad na rin.
Parang iniisip ko. Kaya gusto ko naman si Sara, fighter, eh.
Hmm. Oo.
Kumbaga sa kuwan, eh, natino nila yung kuwan. Saan ka nakakita na nagmula ka sa mayor magiging presidente ka kung hindi siya gano'n ka kuwan talaga.
Bay, ilang buwan yan ba? O ilang linggo yan? Saan ka tutulog mamaya?
Ah, kumbaga
Eh, kanya lang yung mga nasa paligid, eh, ang tagal-tagal nagkaloko-loko na.
Kaya na tayo? Kaya naman doon.
Alam mo ba yun?
Ako mag-adjust sa CR, ako tutulong.
kumbaga 'pag si VP Sara talagang suportado kayo
Ay, oo naman.
Relax lang ako maya-maya.
maging presidente.
Pag maisipan ko, tulog ako.
Sa ngayon, eh, siya ang nakakuwan ko.
Hmm. Yung sa kay Tatay Digong lang kasi dahil sa kalusugan niya, oo, sa health niya.
Sa health niya, yun lang kuwan ko dun. Nagtataka nga ako nun nung presidential election nung nakaraan, ba't pumayag si Sara na maging vice president na ewan ko, ha, eh, madumi usap ng tao kaya daw gano'n.
At least, unay ako doon, walang istorbo-istorbo. Diba? <laughs> Akin palagi ang trono.
Sabi nila, meron daw hidden na kuwan yun.
Mauna man rin magbuhat na ito, kaya wala may asawa, bay.
O kita mo nangyari pagkaraan ng panahon, anong nangyayari, unti-unti nilang nilalaglag si 'di ba, kung ano-anong kinukuwan.
Di ba, bay?
So, parang naniniwala rin po kayo na ginamit <clears throat> ni BBM si VP Sara?
Sa sarili kong opinyon, parang gano'n.
Oo. Parang gano'n naniniwala po kayo?
Oo, parang gano'n. Alam mo aminin mo hindi aminin, yung iba kasi ayaw aminin nila Duterte daw ganun, ganito,
Hmm.
Sino? Ning Paras?
pero Tingnan mo
Kahit papaano, iba ang dating ng Duterte talaga. Marami pa rin kwan diyan.
Grabe ang pagtaas ng subscriber nito.
Eh, kanya lang, lalo na yung mga palakad sa mga drugs nung araw.
28 days, 5 million ang viewer. Ayan.
Puta, kung ikaw wala, ba't ka matatakot?
Hmm.
Eh, kung hindi ka naman nagda-drugs, kung hindi ka naman nagiging pusher,
Oo, tama, tama.
Hindi, doon mo malalaman na ang mga kababayan natin, lalo na
di ba, kahit ba lintik na pagpapatayin yung mga kwan, eh, kasi mangyayari diyan, huhulihin mo yung mga pusher na yan, tapos pawawalan mo, ganun pa rin yun.
Pans, sabi Pans ni ano, ni Tropang OFW ng Friday. Ano ka ngayon, pansit?
Oh. Ay, maganda na yung pag mga burahin mo, tapos.
Lalagpasan na kita, pansit. Sabi niya, oh.
Kumbaga pagdating sa politika kasi nakikita ko po sa'yo sir na magkakaiba-iba yung ano niyo po, eh, hanga kayo kay Hontiveros, pero hanga rin kayo kay Pangulong Duterte.
Friday yon, pumunta kami. Sabi niya, ano, nasaan si Pansit? Oh, wala na,
Kumbaga magkakaiba
Oo.
nalagpasan ko na.
lang talaga yung ano niyo, oo.
Oo, magkaiba. Iba kasi
Kasi magkaiba po sila, eh, kasi ayaw ayaw na ayaw po ni Hontiveros kay Duterte, eh.
ang oo. Eh, si kwan, ang tingin ko sa mga Duterte, pag may problema ganyan talagang mabigat na tapusin kaagad yan.
Pero sino malaki ang dollar? Oh, sa
Oo.
Eh, yung sila Hontiveros gusto mga due process, ganyan-ganyan.
dollar tayo eh, diyan tayo eh. Oh.
Eh, matagal yun.
Oh, ikaw magkano dollar mo?
Walang iniwan yun sa snatcher eh.
3,000 sa kanya, ang coming.
Hmm.
Huli lang ng huli yan. Paglabas niyan, balik pa rin, balik pa rin, balik.
Ay. Grabe, grabe palipad yun, no?
Hmm.
Oh. Eh, hindi naman ako, sabihin mo na sarcastic ako.
3,000 ang kanyang dollar for this coming. Ito, siguro ito dahil 5 million, siguro mga ano to, mga $4,000.
Pag yan, nahuli, lalo na yung mga gumagawa ng katarantaduhan, dapat mawala. Kasi pagbalik niyan, kahit anong mangyari, babalik at
Hindi, 5 million eh. Sinabi niya sa akin na pa-ready ko na 5 million eh.
Pero naniniwala po kayo sir na nagsibalikan na yung mga adik
babalik pa rin sa.
50,000.
na naman ngayon?
5 million.
Marami, mas lalong lumala ngayon.
Oo. Yung panahon ni Tatay Digong po ba?
Ay, siyempre medyo takot ka.
Oo, oo.
Eh, ako ordinaryo ako. Kahit sabihin nilang shoot to kill o kahit na kwan lang, hindi ako natatakot.
Pans TV official.
Alam mo kung bakit? Wala akong ginagawa.
Ah, kung wala ka namang ginagawang masama, tama, tama, tama.
Wala akong ginagawa.
Bilib talaga ako sa'yo.
Sila kasi, human rights, ganito, ganito.
Oo, kaya
Pag pulis ang namamatay, wala.
Bakit? Magkaaway ba kayo niyan?
Hmm.
Eh, ang pulis naman, sa totoo lang ha, hindi ka naman gagalawin niya kung wala kang
Ah, pumapasok. Ginabatikos ka ba sa live mo?
Tama,
Mabait yan si Pans.
previous record eh.
oo.
Ba't ka, kamukha ko, ang daming pulis sa amin.
Tama, tama, tama.
Ba't wala naghahabol sa akin?
Pans, Pans!
Kasi
Kasi wala ka namang ginagawang masama.
Nag-live na pud ka, Pans?
wala akong ginagawang
Mm.
Nag-live na pud ka?
masama, wala akong, sa history, wala talaga.
Ay, grabe naman.
Oh.
$5,000 na yung live ah.
Ang matakot ka sa pulis, pag ikaw natakot, eh may ginagawa kang hindi maganda.
Pero speaking mo pulis sir, para po sa inyo yung mga kapulisan po nung panahon ni Tatay Digong tsaka ngayon kay BBM, saan kayo mas tiwala sa mga pulis, yung time ni Tatay Digong o yung ngayon?
Ay, nako.
Pag sa drugs, nung panahon ni Kwan.
Tatay Digong, mas may tiwala kayo sa mga pulis?
Oo. Alam mo, marami ring mga, eh, sa ngayon ha, ang daming nagiging kaso ng mga pulis ha.
Hmm.
Sa totoo lang.
Oo nga.
Pero hindi naman lahat. May matino talaga.
Hmm. Kumbaga mas may tiwala lang ko yung panahon ni Pangulong Duterte.
Oo, kasi ako noon gusto ko, lalo na yung mga sinasabi, alam mo, eh, hindi siya nagkukan ako. Mabuti nga yan ako, mabawas-bawasan yung mga taranta.
Kasi hulihin mo yung ilang ulit ko sinasabi, 'pag nilabas mo yan, yun at yun pa rin ang gagawin niyan.
Hmm. Eto sir, last na lang, dahil po hindi niyo sinuportahan si BBM nung eleksyon, hindi naman kayo nabudol.
Hindi, nag-aaway itong, bye, tropa, bye, bye, bye.
Sino po yung presidente niyo nung last 2022 election?
Bye, itong dalawa naghahabulan yan eh.
Last
Yung itong huli lang, 2022.
Itong isa mataas ang dollar, ito mababa ang dollar.
dito,
Sino sinuportahan niyo?
Mataas subscriber, mababa ang dollar. Iyon, mababa ang subscriber, mataas ang dollar.
hindi sino ba yung kalaban ni Bongbong no'n? Basta hindi ko kinuwan si kuwan, kung sino yung kalaban nila nun.
Sino ba kalaban niya? Si Isko, si Leni, yun ang mga kalaban niya, eh.
Presidente?
Opo.
Ay, Leni ako nun.
Ah, nag-Leni kayo nung 2022.
Oo.
Yung vice niyo po?
Ay, kay kuwan ako, kay Sara ako.
Kay Sara. Ah, kumbaga Leni Sara kayo.
Oo, Leni Sara ako.
Okey. Ay.
Leni Sara ako. Basta ang kuwan ko nun, huwag lang kuwan eh,
Ah, wala, bumili ka na, kailangan mo.
I'm not against sa mga Marcos, ha, hindi ako kuwan nun, eh, sarili-sariling kuwan yan, eh.
Hmm.
Ako talaga, ewan ko ba't naging kuwan ako ng mga Duterte, eh. Sa Manila ako nakakuwan.
Kumbaga Kakampink po kayo, pero hanga kayo sa mga Duterte.
Oo.
Kasi based sa mga nakikita niyo at mga nagawa ng mga Duterte.
Nung hindi pa humahabol ng presidente si Duterte nung panahon ng mayor kami nasa Maynila ako, sinusundan ko yung palakad niya sa kuwan.
Mm. Hmm.
Tingnan mo nung araw, matino ang Davao.
Ngayon wala na.
Hmm.
Ah, wala, sira na.
Eh, kanya lang, eh, siyempre, minsan naman mali din yung tao siyempre kailangan kriminal meron pa ring kuwan yan, dapat dadaan sa due process. Eh, siguro katwiran nung mga nakapwesto na kamukha nila kuwan, oh, puta due process mo yan, paglabas niyan ganun pa rin yan. Pinakamaganda diyan mabawasan, tanggalin mo.
Hmm.
Oh, hindi na uulit yan.
Tama.
Kanya yang alam mo yang death penalty kung ako masusunod, ibalik yan.
Oo nga 'no.
Eh, yung kinuha nila baka daw madamay yung iba, hindi ka naman basta-basta kukuhan, wala kang history na kakasuhan ng gano'n.
Tama. Hmm.
Yun lang ang kuwan dun. Kasi alam mo, nakikita ko lahat yung nangyayari tapos isa pa yung boss ko, nagtatrabaho sa Supreme Court kaya alam ko lahat, oo, kay sa kuwan kanya alam ko yung 'pag nagtatanong ako sa kanya ganyan, ganyan bakit eh, siya mismo nagsasabi na, "Wala, wala tayong magagawa ganito, ganito.
Ah, Supreme Court. Hmm.
Kailangan sumunod ka." Kanya kung ngayon nga kriminal nga nalalagyan pa ng na mahirap ka yung kriminal maraming pera. Kung anong magagaling, eh, lalo na sa gobyerno natin daming mayaman. Puta kunin mo yung mga abogado de kampanilya, oh, magkano lang yun, ang dali-daling bayaran nun, yung ibig sabihin milyon yun. Eh, kung mahirap ka, sorry ka na lang.
Hmm.
Pero hanggang ngayon umiiral pa rin yung mayaman sa mahirap. Kasi pagdating sa demandahan tama o mali, pahabaan ng pisa yung labanan ngayon, eh.
Eh, siyempre kung sino yung mga mayayaman sila lang din ang may hustisya, eh.
Natural.
'Pag mahirap ka talagang wala, mahirap.
Yun lang kunyari napatunayan na may kasalanan yung mayaman, hindi ko naman nilalahat, ha.
Hmm, hmm.
Ang daling gawan ng paraan ng abogado eh.
Oo, kaya nga.
Yung ano bang tawag dito, yung delay ano, delaying tactics. Puta, hearing, hearing, ganyan.
Pero pag ikaw ordinaryo, pag nag-shoplift ka lang sa isang kwan, pag nakita ka ng pulis, ibabato ka kagad sa loob ng kulungan.
Ayan, sige po sir. Maraming salamat po sir, at si sir pala isang Kakampink mga kababayan pero saludo sa mga Duterte. Ayan, sige po, salamat po sir.
Oo, bagay, kanya-kanya.
Kasi Leni po kayo pero saludo kayo sa mga Duterte, ayan.
Oo naman.
Sige po.
Nung umabot si Duterte, nung umabot siya ng Vice President at saka ng Presidente, siya ang kinuwang ko.
Hmm. Yun.
Ang kulang lang kay Robredo, yung tigas ng malambot eh.
Oo. Kasi malambot siya magsalita, eh, kaya nga po.
Subukan nila kay Sara yun.
Ay oo, talagang ano talaga 'yun.
Makatikim sila ng...
Mas matapang pa daw kay Tatay Digong 'yun.
Ay nako, sinabi mo pa.
Si Tatay Digong mismo nagsabi mas matapang pa daw sa kanya si yung, oo.
Nananapok nga ng sheriff. <laughs>
Ay sige po sir, salamat po, ah. Sige po, salamat.
Oo, sinapalang kasi.